Ayan po mga kabayan, update po tayo. Dito po tayo ngayon sa may Manila Bay. Ito nga po yung uh, ano ng Manila Bay. Ito po yung nangyari sa Manila Bay, oh. Sa kasagsagan nga po ng uh, ano ng uh, walang tigil na ulan. Dahil nga po sa habagat at pinalakas ni Bagyong Emong at Dante ng habagat, kaya ganito po yung nangyari. So may mga basura at uh, umapaw po siya. So ayan, uh, siyempre ipapakita ko rin po sa inyo ang uh, D P W H na talagang uh, kahit uh, ganito yung panahon, eh tuloy-tuloy ang kanilang pagkukumpuni po dito sa may uh, ayan o, D P W H. <clears throat> Pagpapagsasaayos po, no, dahil sa naging uh, pinsala ng uh, pananalasa nga po ng habagat. Ayan, D P W H North Manila. Tuloy-tuloy ang kanila, umulan bumagyo ang kanilang pag-aayos. Kudos kay uh, Yorme Isko Moreno dahil mabilis ang aksyon. Ayan at uh, so uh, ayan. Ito tayo. Ayan, paano man na natin? Ayan. Ito tayo. Tuloy-tuloy ang kanilang uh, pagkumpuni or mga inaayos nila dahil sa naging pinsala po ng ano, ng habagat na ah, dito tayo, dito tayo, baka maano tayo diyan. Tayo. Tayo. <clears throat> Ayan, no. Ang bilis talaga ng uh, kilos, no, ng uh, L G U ng Maynila para ayusin ang uh, dapat ayusin. Ayun, may mga kinukuha sila.
Pero Ronnie, umalis ka na dyan, oy. Gusto mo masagasaan?
<clears throat> <clears throat> Ayun, ilalagay na sa truck. Kinukuha po yung mga basura sa, ila- sa dyan po sa may butas na yan. Ah, uh, kumbaga ay binakbak nila yung ano na yan, then kinukuha nila yung basura sa ilalim. Ah, uh, ayun. <clears throat> Ayun o, kukuha sila ng basura.
Lapit ka, lapit. Wala, walang basura.
Ayun. <clears throat> Ayun. Ayun, tuloy-tuloy lang ang pagkuha ng mga basura sa ilalim po ng yung uh, sa part ng uh, sidewalk na yan. No? Pinutasan nila din, kinuha po yung mga basura sa ilalim. So ayan, dito naman po sa kabila, ayan, tuloy-tuloy din po yung paggawa dito. Actually, malakas yung ulan kanina, pero talagang tuloy-tuloy po sila. Kaya kudos po talaga sa Manila L G U and kay Yorme Isko Moreno sa mabilis na aksyon, no? Mabilis na aksyon na para maayos po ang uh, at malinis yung mga dapat malinis, lalo na yung mga sa ilalim po niyan. Tubig yan eh. Matanggal yung mga basura. Ayan, tatanggalin din yung basura niyan. Tinanggalan muna nila yung mga bakal para ma ano sa ilalim. Ayun.
Hanggang doon pa po yan, ha? Hanggang doon pa. Ayan, at uh, ayan, talagang tuloy-tuloy ang gawa nila. Pati dito. Ito, Dolomite po, sarado po yung Dolomite eh. Dahil nga siyempre, yung uh, sitwasyon natin na uh, walang tigil yung ulan sa mga nakaraan, di ba? So, dito rin, no? Ganun din. Ayun. <clears throat> Butas din dito. Yung mga bato. Ayan, no? Ayan, Roxas Boulevard. Ayan. Ito, hindi pa natanggal yung mga bakal. Ayan, hanggang, di, hanggang dito, no? Ewan ko lang hanggang saan ba. Oy, meron pa doon. Marami pa po doon. So, ayan nga po. Talagang busy-busy po sila, no? Para sa ayusin ang dapat ayusin. Dito po yun sa may uh, Roxas Boulevard, Manila Bay area po. Dolomite Beach area.
Kahit na pareho lang yung bigat ng bakit.
<clears throat> Binuhat na nila, oh. <clears throat> Yun. Yan, tuloy-tuloy pa rin pagkuha dito ng mga basura doon sa ilalim. Ayun lamang po mga kabayan yung update dito sa may uh, sidewalk ng uh, Roxas Boulevard, Manila Bay Dolomite, kung saan uh, tuloy-tuloy lang po, no, ang uh, pag-ayos. Ayan, no, kita nyo, oh, tino. Grabe na yung basura. Nakita nyo yan? Ayan, thank you so much po sa mga nanood, uh, mga kabayan. Maraming salamat po sa mga nanood. Ito po ang uh, update natin.